Isang uh, mapagpalang uh, araw po sa ating lahat uh, mga idol. So uh, Saturday po ngayon at uh, payday po ng uh, tropa. So uh, silipin natin mga idol yung uh, accomplishment namin ng uh, six days. Ayan. So sa loob muna kami nag-concentrate, ano po. Ayan. So unahin na natin dito sa main door. So nabaklas na yung dating uh, hamba niya. And then uh, pinalitan namin ng uh, mas maluwang na hamba. one meter na po ito. Ayan, sa palitada. Ayan. Halos uh, matapos na po dito sa living area at sa kitchen. And then may door jamb na rin tayo doon sa back door. And then sa dalawang room, uh, nailagay na, na rin po natin yung uh, mga hamba niya. And then napalitadahan na. Dito sa room one, ayan, so halos uh, matapos na rin po ito. Mga poste na lang po yung hindi natatapos dito. And then itong babakbaking uh, crossbeam. Yung mga abang para sa outlet and switches mga idol ay uh, napasimulan na rin po natin, ano. Then room two. Yan, so isang wall na lang po dito sa may high window yung uh, hindi natatapos dito. And then yung crossbeam niya, yung uh, dating partition mga idol, na bakbak na rin po, natanggal na. Yan. Yan, konting-konti na lang at uh, matatapos na po dito sa loob. So papalinis po tayo bago tayo matapos dito. Mga poste, one, two, tatlong poste na lang po dito sa living area. So yan mga idol yung uh, update dito sa aming uh, project dito sa Nagbitin, Villaverde, Nueva Vizcaya. So hanggang dyan mga idol, maraming maraming salamat sa lahat ng uh, sumusuporta at nanonood sa aming mga videos. God bless po sa ating lahat at uh, lagi po tayong mag-ingat.